Kakasuhan na ang tatlong opisyal ng Department of Agriculture dahil sa pagkakasangkot sa pagmanipula ng presyo ng sibuyas noong nakaraang taon. Habang inaresto naman ng mga otoridad ang isang lalaking umabot sa higit 100 milyong piso ang natangay sa pamamagitan ng investment scam. Magbabalita si Hannibal Talete.
Hindi na nakapalag ang 42 anyos na si Christian Cunanan nang hainan ng dalawang arrest warrant sa barangay Duyan-Duyan sa Quezon City. Ang isa para sa estafa at yung isa pa ay dahil sa talbog ng mga tseke. Lumutang kasi ang pitong nagrereklamo sa QCPD Station 8. Ang isa sa mga complainant, hinikayat daw ni Cunanan na mag-invest ng 4.6 million pesos sa stock market at cryptocurrency. Binigyan naman sila ng tseke nang tumubo na umano ang kanilang puhunan. Pero lahat daw yan tumalbog.
Yun din ang masakit eh. Sama-sama yung pera namin ng pamilya ko eh. Nanay ko, kapatid ko, pang-tuition ng mga anak ko, hindi na namin nabayaran.
Ang isang biktima naman, 30 million pesos naman ang pinuhunan para sa itatayo umanong beach property sa Batangas, Nueva Ecija at Aurora. Pero hindi rin bumalik ang ipinangako sa kanila na hanggang 40% na interes. Suma total, mahigit 100 milyong piso ang natangay sa mga nagrereklamo. Depensa ng suspect, ininvest niya sa stock trading at cryptocurrency ang pera at hinihintay lang niya na mabawi ang ito.
Kapag ka ho na gumanda yung market, baka makakabawi naman, makakaano naman. Pag gumanda po yung takbo ulit ng ekonomiya, saka yung market sa trading.
Maharap naman sa patong-patong na kaso ng katiwalian ng tatlong opisyal ng Department of Agriculture na sangkot umano sa pagmamanipula ng supply at presyo ng sibuyas noong nakaraang taon. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, kasama sa sasampahan nila ng kasong graft at iba pang reklamo si Agriculture Assistant Secretary Christine Evangelista at Bureau of Plant Industry OIC Junibert Disagon at Glenn Panganiban.
So tuloy-tuloy po ang pag-iimbestiga namin ng onion smuggling at the noose is tightening. We expect warrants of arrest to be, once we file this with the courts, kasi fina-finalize lang yung form ng complaint.
Kasong hoarding at profiteering din ang isasampa sa Bonena Multipurpose Cooperative na nirerepresenta naman nina Israel Reguyal, Mary Ann De La Rosa at Victor De La Rosa Jimenez. Base sa investigasyon ng NBI, nagsabwatan sila sa pagbili ng sibuyas mula sa kooperatiba sa mataas na presyo noong Disyembre. Ito raw ang naging mitsa ng pagsirit ng presyo ng sibuyas. Ako si Hannibal Talete para sa One PH.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.